Ayan po, maagang lusong po tayo ngayon. Ano ho? Yan, ngayon po ay katatapos lang po nating magpakain po ng ating mga alaga. Oh, yan, dito na po tayo. Tayo po ay hindi natin alam kung saan magiging direksyon natin. Kung pailaya ba o paibaba. Oh. Gawa ho ng kung paparon ay di yung mga singkang natin. Dito naman saging, mais, ano ho. Ay di yun. Basta po kung kaya nating libutin, dililibutin po natin yung mga kaya pang ayusin, ano po. Yun, sama-sama po tayo. Okay po naman, safe po naman lahat ng hayop. Okay na, nakakain na po uli. Di tayo dito po naman sa gulayan po. Dito po naman sa kulungan po natin pala ng baboy ay ari lang po yung napuknat. Yan po yung nasa gilid laang. Oh. Yung lalagran na po tayo. Dini ho tayo sa uunahin na po natin aring singkang. Yung uwak oh, sumasalba pa rin doon sa mga mais oh. Ah, may dalang mais yun oh. Ano na po kaya nangyari din sa ating mga gawa din eh. Saan ba tayo dito na nga? <clears throat> Yari yung mga mais laglag oh. Ito po naman iilan na yung i-harvest natin dito. Baba, mukhang ayos po naman pa oh. Yan. Yun, salamat po Panginoon. Nagpapakita ang araw. Good news. Papakita po ang haring araw. Thank you Lord. Yan, dito na po tayo sa ating taniman. Oh. Sa tingin ko po, hindi ko lang ho sure kung apektado itong mga ganito. Yan. Oh. Ito po ay ano, mababago po ang kondisyon nito. Pagka yung lumanit po ba yung araw, yung santing, ang init ng araw. Ito po ay pakilasa ko, magdidilaw. Oh. Salamat po naman at ganito po, napakalaking ano pa rin po sa atin. Ayun po, kahit ganito po ang nangyari sa atin, ay hindi gaya ng ibang inaasahan. Oh, yan. Ayos pa rin po.
Kung mapansin nyo po, aring ating taniman ay ito. Yan. Palagay ko pag ito yung ganito, reject na yan. Pero baka po ang aanuhin pa natin ay yung usbong na panibago pa. Oh. Yan. <clears throat> Ito na po ang laging ganap sa ating taniman. Kanya-kanyang lusong na po ang mga yan, ang mga pabukid. Oh. Sana lang po yung texture ay makabawi. Oh. Yan. Ito po ay magiging reject. Ayan. Oh. Malalaman po natin ang totoong pagkasira po nito. Siguro mga 2 to 3 days. Yan po ay didilaw, malalanta. Oh. At ngayon po kung fresh pa, parang yung sa bagong harvest natin na parang inilagay lang sa rep. Oh. Hindi pa po ito yung tunay na ano. Pero sa nakikita ko po naman, maganda pa rin po yung kondisyon niya. Oh, papaberdihin lang, pero yan po yung papart pa ng didilaw. Oh. <clears throat> Uhuy.
Hindi na nalaglag yung papaya mo.
Ah, hindi po. Ah, talaga aking eh. Inubos ang dahon. Natira kakaunti. May tukod pa. Ito na po ang naging ganap ano. Ngayon po, kung tayo ngayon lang dinaanan ng ganito po ba, na ganito ang ating tanim, basta yun po ang nakikita ko. Ang pagkakaintindi ko po dito, didilaw. Oho. Fresh pa po siya, fresh. Pag nadarang ng init, didilaw. Pero na ano din, oh. Kaunting-kaunti lang po naman. Masama po ay yung kung saan na napanit, nagutgut. Oh, hindi naman, hindi po tayo dumating sa anong iyon, sa time na iyon.
Ayos, may araw po. Tayo po nakaganito. Yung about po naman din sa papaya natin din sa gilid. Palagay ko mas marami pa yung naging hindi po siya na ano. Mas marami pa po yung naging <clears throat> natirang dahon kaysa sa bunga. Opo. Ya, salamat pa rin po. Yan po. Natira na yung dahon. Ah, natira na yung bunga. Sa sibuyas po naman, okay. Basta ang tinatarget po natin ay yung ready to harvest doon ay. <clears throat> Pero ito po, mangangalos din ito. Oo. Alam niyo po yung parang sumama din ang pakiramdam. Ito po, yun. Manding ka po, ito lang manding ka ang medyo inaasahan ko sa darating na araw ay ito yung magiging ano po natin, yung magiging pangbayad din sa libor. Oho. Kaya sabi ko, Diyos ko po, patatawarin ako. Ako po yung talagang humihiling rin sa Panginoon na sana naman ay talagang mai-resolve ito. Gawa po ng ang kikitain nito ay magiging pangbayad ko na po ba dun sa magiging ano po, sa papasok na labor natin. Oho. Yan. Kaya po ako'y balaisis din ay nung sabi kong, ay Diyos ko po patatawarin, sana na may ano. At gawa po na yung iha-harvest nito ay siya pa rin yung magiging puhunan ko. Kaya sabi ko pag ari hindi makakabawi ay paano, ay di, may utang na rin po naman, di dagdag utang uli. Pero palagay ko po naman sana kumbaga makarecover ng ayos po. Oho. Yan po ay makikita pa ay 3 days. Opo. Yan, gala pa po tayo sa iba. Yung alam mong gana rin po ba ang pakiramdam ko? Yung alam mong parang kinuwenta mo na ay, yung pera ko gagana rin ay, ari na laang yun. Tapos ay parang masisira pa. Oh, yun lang po, yun po yung pakiramdam ko. Sabi ko, aray sa susunod na buwan, ito yung pambayad ko. Parang ganun po ba? Ay di ayos po naman, wala po naman tayong inaanong ano. Kung ito panahon po ay, oh, susunod lang tayo dito.
Yan po ang naging update ano. Sa pakilasa ko po naman, ayos. Oh. May madamage man siya, hindi gaano. Oh. Yan, dito naman tayo. Ito po, wala itong problema kasi nga ho, ang susunod pang ano nito, ang susunod na dahon pa niya yung ating inaasahang harvest. Oh. Ah, dito nagtumbahan na yung saging. Oh. At iimisin na po natin ari. Oh. Bumagsak na ari. Senyoreta. Yung isa kaya magkaigi na kaya yun. Oh. Sibuyas. Ay ari ay ating tatanggalin na rin. Magkaigi pa naman siguro to. <clears throat> Doon pa po tayo sa labak. Pero sa sitwasyon po, ito yung pinaka-critical oh, sa lahat ng tanim natin ito. Siya yung pinaka-critical. Araw na lang po ang hinihintay. Para po naman sa iba natin pananim, walang epekto. Oh, tamo. Parang kumbaga may epekto din siguro, pero parang nadiligan lang. Oh. Yan, naulan na naman. Oh. Yan, ang bilis mabago ng kondisyon.
<coughs> Ay, ito ang kabila, oh. Matatanggal natin ito pala, oh. Nabagsakan siya ng saging. Yan po ang panahon, oh. May ulan, may init, oh. Maliwanag tapos umuulan. Ito na muna, unahin natin, ano po yung bumagsak na saging niya sa taniman. Sayang yung iba, oh. Iri na ho ang ating uunahin, oh. Yung mga isasalba. Ari po na may parang tutuloy, oh. Nakabutit kumatang din sa bato. <clears throat> Aba, babagsak pa. Dito ka na nga banda. <clears throat> Ito mataba-taba na, oh. May kantuhan na. Ngayon po, step by step yung ating ginagawa. Inuuna ko po ay katulad po niyan, inuna natin yung mga alaga. Kasunod itong halaman dito, kasunod ito po. Oh. Yan po mga saging siguro, pag may pagkakataon pa. Puntahan po natin lahat.
Ayun po, may matigas-tigas na naman po aring isang ari. Oh. Ay, wala, hindi natanggal pa. Matigas-tigas na rin isang ari. Kukuhain na po natin yung ari na. Layo ng lipad ng papaya, ay, yung nakarating dito. Oh. Yun pa. Ay, meron pala dito puno. <laughs> Meron pala puno dito. Akala ko yung nag-travel pala napakalayo eh. Inuuna po natin ang mga nadaganan. No? Yeah, may libre ulam na po tayo. Puso ng saging. Oh. Bali, maaga po tayo ngayon. Oh. Wala pa po tayong kasama. Puso at saging.
Ito isa. Oh. Ere po pala ay pechay. Oh, yan oh. Lakad-lakad tayo sa plat ay. Ano ba lahat singkang? Are po pechay, are mustasa. Oh, yan oh, pechay. Pechay puti po ang tawag doon sa isa, pechay verde. Ito ho naman mustasa oh. Kaya ho kinaklaro natin ay siyempre po, ako naman ang nakakaalam dito. Kumbaga lakad-lakad lang ako abay. Maganda rin tanim ni KA BESTFRIEND, ano kayo? <laughs> Singkang lahat at singkang yung kanya ina-upload. Hindi po, pechay mustasa. Oh. Yan oh. Are ho. Mustasa hanggang din eh. Dalawat kalahati at may sibuyas ay. Ari lahat, pechay. Oh. Yan, ari po. Oh. Yung ganito po parang hindi nga po gaanong ramdam oh. Parang kumbaga yun lang oh. Sa iba ramdam oh. Sa ibang pananim. Tapos ito pa po yung ating sibuyas oh. Berdeng-berde po naman na oh. <clears throat> Fresh na fresh pa po yan ngayon. Oh. Pabor ho talaga yung malaki ang ano ng kama, mataas. Yeah, ito na po ang ganap. Bale, ito na po ang ganap sa ating mga dinahon ano ho. Yung pong unang-una po, yung ating singkang, siya po ay ngayon, kung makita pa natin, fresh pa po talaga siya. Sana naman ay wag na rin gaanong mabago. Ganun po kasi mangyayari pagka malamig po ngayon baga pa ang klima, ay pag po yun ay nadarang sa init, yun palang mararamdaman yung ano, kaya po yun yung pagkaka Pagkaka-update po natin, ano ho. Sana na may hindi ganun kasama yung mangyayari, ano po. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Sa lahat po ng magiging ano pa natin, siguro sa mga susunod na episode ay ari pa pong iba. Katulad po na rin mais, sagingan, area number, mga ibang area. Opo. Ay gawa po ng inuuna ko ay yung masigit na kailangan unahin. Aho. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Pinapasalamatan po natin ang lahat pati. Oho. At yung sa nadaanan po ng bagyo ay pray laang po, laban. Laban laang po tayo. Oho. Sa lahat-lahat po. Yan, pasalamat po. Laban laang po tayo. Ayan, ingat po ang lahat. Wala na po ako ibang masasabi. Ano po? Ingat po ang lahat. Happy laang po. Happy pa rin po. Bye.